Good day again mga Kuys, it's me again, your Kuys Lance. For today's video vlog, mag-unbox tayo ng isa sa mga pinakasikat at trending sa lahat ng social media platforms, ang Boom X Hydra ang napili natin, gawa ng Bom rangsit from Thailand mga Kuys. So ayan yung mga nagna number 1 trending ngayon sa lahat ng social media platforms. Syempre, ang mga mags na pang Indo concept. Ayun mga Kuys, mag-i-Indo concept nga pala ang Kuys Lance ninyo at papalitan natin si Draco from rim set. Magiging mags na siya ngayon. Ayun, at ang napili natin ay ang Boom X Hydra na color blue mga Kuys.
Sana all.
Meanwhile,
Ito na nga pala siya mga Kuys, ang napili natin ang Boom X na gawa ng Bom rangsit from Thailand, ang Boom X Hydra. Ayun, syempre marami nang lumabas na mga iba't ibang klase ng mags, iba't ibang design gawa ng Bom rangsit, ng Boom X. Nandyan yung Lynx, yung unang-unang lumabas, syempre, tapos sinundan pa ng ibang mga mags na napakadetalyado at napakaganda talaga na pang Indo concept mga Kuys. Nandyan ang Aquila, nandyan ang Saber, nandyan ang Draco, nandyan ang Hydra, syempre Luna. May nakalimutan pa ba ako? <laughs> Ayun, tapos yun, lahat yun mga Kuys, napakaganda. So, di na natin patatagalin pa, unbox na natin to. Yung mags na nabili ko. Nga pala, may nag-sponsor sa atin, ayaw magpabanggit kung sino siya. Maraming maraming salamat sa iyo <laughs> dun sa nag-sponsor sa atin. Siyempre, dun sa mga previous post natin, kung nabasa niyo mga Kuys, dapat ibebenta ko na si Draco.
Sana all.
Hindi lang nag-minute at nagtatagpo yung expectation ko dun sa price na gusto ko dapat dun sa motor ko, syempre. So, hindi na muna natin siya ibebenta, syempre. Gagawin muna natin, palulupitin muna natin yung forma ni Draco ngayon. Konti lang naman. So, unbox na natin to mga Kuys, yung napili natin na mags, ang Boom X na gawa ng Bom rangsit, ang Hydra. Color blue pala yung napili natin. Ayan. Oh. Ito yung front mags niya. Ayan oh, mga Kuys, so, diba? Napakadetalyado, diba? Ayan. So, makikita nyo, nandyan yung size. Yan, nakalagay yung logo niya na Boom X. Ayan, BOT, tubeless. Ito naman yung likod niya. Ayan, ito yung sa, ano pala, sorry. <laughs> Ito pala yung sa rear. Rear pala to. Rear pala. Rear mags. So, ito naman yung isa mga Kuys. Ito naman yung sa front mags. Ayan, no? Diba?
Napakalupit at napakadetalyado. So samahan nyo ako ngayong araw na to, papakabit natin to, lalagay natin kay Draco. Tapos montage na lang tayo and update ko na lang kayo later kapag ka napakabit ko na dun sa aking motor. And ayun, kung bago lang pala kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko soon. Ayun, and leave a comment for any violent reaction. Bahala na kayo. Any suggestion are all welcome. Ayun, peace and God bless us all. Abang-abang na lang mamaya kapag tapos ko na na napakabit to sa aking motor.
One shift later.
Andito na nga tayo mga Kuys sa Sian Vulcanizing Shop. Dito sa kabaan ng 10th Avenue, dito sa South Caloocan. Ang landmark niya is New City Hall. Ayan, tinatanggal na nga ni Kuya Nel yung front tire ko. Ayan, para baklasin yung rim set ko.
A little longer than a few minutes later.
Ayan, may pag-apak pa na ginagawa si Kuya Nel dun sa front tire natin mga Kuys. Sabi ko nga, ingatan mabuti yung rim set para hindi magasgas. Saka yung mags ko, syempre bagong-bago yan. Kakabili lang natin, napakamahal. <laughs> Hindi basta-basta yung presyo mga Kuys. So, ayun nga, nakakahiya naman dun sa nag-sponsor sa akin. Baka makikita niya na gasgas na yung mags ko, bagong-bago pa naman. So, sabi ko kay Kuya Nel, Kuya Nel, ingatan mo yan. Hindi pwedeng magasgas yan. So, yan, tinatanggal na ni Kuya Nel yung front tire. Tapos, ayan na, nakasalang na yung mags ko. Ayan na nga, yung front mags ko. Sinalang na ni Kuya Nel sa machine para maayos na maikakabit yung front tire mismo. Nga pala mga Kuys, ano yan, bali tube type na pala yung lahat ng pang Indo concept na mags. So pagka bumili kayo, hindi nyo na kailangan gamitan ng interior pa. Saka may libreng pito na yan. So shoutout nga pala dun sa binilihan ko niyan sa TikTok shop, syempre. Ayan na. Inon na ni Kuya Nel yung machine na para mag-insert ng front tire natin mga Kuys. Ayan na nga. Sabi ko nga kay Kuya Nel, ano eh, yan. Inulit ko lang ulit sa kanya na sabi ko, dahan-dahanin mo yan Kuya Nel, ha? Pag yan nagasgas yan, sabi ko hindi kita babayaran. <laughs> Hindi, pero joke lang. Iningatan naman ni Kuya Nel yung pagkabit talaga. Kaya ayun, nasalpak ng maayos yan mga Kuys. Kitang-kita nyo naman, oh, ayun. Dinadahan-dahan niya saka hindi niya binibigla. Ayun, para ano, maisalpak ng maayos yung front tire natin sa mags. Diba? Ayan, oh, kitang-kita nyo naman mga Kuys, diba? Ang ganda ng pagkakakabit. So, fit na fit talaga sa ating front tire. Ito naman yung ano, binabaklas niya kanina. Bago kasi yun, hindi Kaninang nakita niyo mga kuys. <clears throat> Bali, naikabit niya na doon yung mismong mags ko sa harapan nga ng gulong ko. Ito naman yung tinatanggal niya yung mismong disc.
Meanwhile,
Ayun nga mga kuys, pagkatanggal ng mismong rotor disc dun sa front tire, nilipat na ni Kuya Nel agad dun sa mismong front mags natin ng Boom X. Siyempre, Bom rangsit, shout out. Baka naman may pa-free t-shirt tayo dyan, di ba? Kinakabit niya na ng maayos yun. Yung mga bolts, ayan, sinasalpak niya na, stainless lahat yan, syempre. Ayun nga pala, dagdag kaalaman lang mga kuys, pag-order pala kayo ng mags ng kahit anong motor ninyo, siguraduhin nyo lang na tama yung in-order nyo kasi dun sa tropa ko nag-order siya pang M3, tapos ang na-order niya pang salty. So nagkamali, kaya binalik niya pa ulit yung mags na yun. Kaya yun, di ba? Konting payo lang, di ba? Na bago tayo mag-place order, eh check muna natin mabuti, di ba? Kung talagang anong motor ba yung bibilhan natin ng mags, di ba? Siyempre sayang yung pera, hindi naman natin pinupulot. Ayan, nakabit na nga ni Kuya Nel yung rotor disc dun sa harapan. Nilalagyan niya na ng sealant. Ayan, bumili ako ng sealant sa kanila. Kasi naka-tube type na yan. So hindi na kailangan gamitan pa ng interior. Bali, yung sealant na yan, yan yung magsisilbing protection sa mga mags natin na tube type. Siyempre kapag nabutas or halimbawang natusok ng pako o kung anumang matulis na mga bagay sa kalsada, di ba? Safe tayo.
A few inches later.
Estoura pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas é só de ver o site. Vou furar teu jaco da Vilone com a parte. Soluço que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara. Faz na carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou fuder tua vida. É que eu mando tropo, bala meio, passo meio fácil. Olha só no morro de lado no skyline. Roda ativante, um body que te foda. Se quiser te mando cola guarda rei block. Eu tô no rally ouvindo rock de quem block. Pode ir se luta no fito para no coque. Hater enjoado, bonde passa, manda coça. Olha.
Monster kill!